Mahalaga ang relihiyon. Bagkus, ito, kasi sinasabi nila, wala namang silbi ang relihiyon, hindi ba makakapagligtas yan? Hindi. Hindi tamang salita yun. Kasi bakit? Kung tatanungin ko kayo ngayon, ilan ba ang relihiyon ngayon sa mundo? Ilan? Marami? Pwede ba sabihin pare-pareho lang? Ito ang tanong ko. Isipin niyo mabuti to. Lahat ba ng relihiyon sa buong mundo ngayon ay tama? Sagot bro, lahat ba ng relihiyon tama? Ngayon, Iglesia ni Cristo, Born Again, Buddhist, Hindus, Mormons, lahat ng relihiyon ngayon sa buong mundo, lahat tama? Hindi. Kayo, ano bang sagot ninyo? Lahat ba ng relihiyon ngayon sa buong mundo, tama o hindi? Diba? Okay, yun ang tanong. Pangalawang tanong. Kung hindi lahat tama, lahat mali? Kung hindi lahat tama, di ba? Hindi naman lahat tama. Ito po yun eh. Lahat mali? Lahat mali? Lahat ng relihiyon ngayon mali? Hindi. Ano sagot ninyo? Hindi daw sa kanya. Lahat ba ng relihiyon ngayon mali? Hindi rin. Kung hindi lahat tama, hindi lahat mali, paano ibig sabihin nun? Meron ka talagang dapat na hinahanap na relihiyon. Paano mo hahanapin yun? Kasi mahalaga yun. Once na nagkamali ka sa relihiyong pinili mo, it's either pupunta ka sa impyerno dahil mali ang relihiyon mo na pinili, o pupunta ka sa paraiso dahil tama ang relihiyong pinili mo. Tingnan ninyo, para makapili ka ng tamang relihiyon, kailangan makapili ka ng tamang propeta para sa'yo. Pag wala kang propeta, wala kang tamang relihiyon. Sa Romano Katoliko, sino ang tamang propeta nila? Si Kristo? Mali na naman. Sabi mo kanina, anak ng Diyos. Ngayon naman, propeta. Ano ba talaga? Propeta, anak ng Diyos. Diba? Sa Iglesia ni Cristo, sino propeta? Siyempre, alam ninyo, si Brother, Iglesia ni Cristo. Sino? Si Felix Manalo. Sa Angkatigdaan, nakalaban ng Iglesia ni Cristo, sino ang propeta nila? Ha?
Sabi niya, si Eli Soriano, propeta daw. Sabi niya sa kanyang sarili, anak pa nga ng Diyos eh, sabi niya eh. Diba? Sa Davao, meron doon isang kinikilalang propeta rin, appointed son of God naman sa kanya, si Quiboloy. Kilala si Quiboloy? Sa Davao? Hindi niyo kilala? <laughs> Kilalanin ninyo. Ang point ko dito is ganito. Para makapili ka ng tamang relihiyon, piliin mo yung tamang propeta ngayon sa panahon mo. Sino yung propeta mo ngayon sa panahon mo? Pag nahanap mo yun, yun yung tamang relihiyon. Diba? Kaming mga Muslim, naniniwala sa lahat ng mga propeta. Simula kay Noah, kay Abraham, kay Solomon, kay David, kay John the Baptist, hanggang kay Jesus Christ. At hindi natatapos kay Jesus Christ. Sinabi ko sa inyo kanina, merong propeta, pagkatapos ni Jesus Christ, ang pangalan niya ay si Muhammad. Iba sa inyo, alam niya kung sino si Muhammad. Iba naman, hindi nila alam. In short, si Muhammad ang huling propeta. Si Muhammad, kabilang sa mga propetang kabilang, katulad ng mga naunang propeta. Maliban sa dalawang katangian ni Muhammad, na iba siya sa lahat ng mga propeta. Ano yun? Una, si Muhammad ang tinatawag na huling propeta. Pagkatapos ni Muhammad, wala nang susunod na propeta. Lahat ng propetang mag-aangking siya ay propeta pagkatapos ni Muhammad ay tinatawag na bulaang propeta. Pangalawa, si Muhammad ay ang sinugo ni Allah sa lahat ng tao. As long as na ang tawag mo sa sarili mo ngayon, tao, ang kailangan mong sundin ay si Propeta Muhammad. Hindi gaya ng mga nauna. Si Moises, para lamang sa Egypt. Si Jesus Christ, si Isa, para lamang sa Jerusalem. Diba? Kaya kung kayo ngayon sumusunod kay Jesus Christ, hindi naman kayo taga Jerusalem, mali ang relihiyon nyo. Kung kayo naman ngayon nag-claim na ang inyong relihiyon ngayon, ang inyong propeta ay babae, mali din ang relihiyon ninyo. Bakit? Kasi walang propeta ipinadala ang Diyos na babae. Okay? So mahalaga ang isang relihiyon sa isang tao. Bakit? Kasi dito na-distinguish kung saan ka pupunta, sa paraiso o sa impyerno. Ngayon, pag pinili nyo ang pinakahuling propetang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napakadali lang. Kasi bakit? Not necessarily kapag nag-Muslim ka, kalilimutan mo si Jesus Christ. Hindi! Maniniwala ka pa rin sa Kanya. Hindi mo kakita ay paniniwalaan mo. Sa Islam, may tinatawag kaming susi sa pagpasok mo sa Islam. Diba? Ngayon, gusto mong pumasok sa paraiso? Siyempre, gusto mo. Gusto mo pumasok sa impyerno? Sino sa iso? O gusto nyo sa impyerno? Gusto nyo ba impyerno? Bigyan ko premyo ang impyerno. Walang premyo tayo dito. Wala? <laughs> Wala nang premyo eh. Diba? Sa tingin ninyo, sa panahon ninyo, sa inyong palagay ngayon, sa inyong pananampalataya, kapag namatay ka ngayon, saan ka pupunta? Ikaw, brother, sa pananampalataya mo ngayong Romano Katoliko, pag namatay ka, saan ka punta? Paraiso, impyerno?
Ha? Kapag hindi ka sigurado, lumipat. Kung hindi ka sigurado ngayon sa pananampalataya mo, kung mapapunta ka sa paraiso at impyerno, di ba? Lumipat ka sa Islam. Kasi sa Islam, kapag ikaw ay isang Muslim at namatay ka ngayon, saan ka punta?
Paraiso.
Saan? Paraiso. Hindi mo narinig sa kanila? Paraiso, kapatid. Kaya sa paraiso, may tinatawag na susi. Ang susi sa paraiso, yun yung pagpasok mo sa Islam. Paano yun? Sasabihin mo lang yung ganito. Ako ay sumasaksing si Allah lamang ang sasambahin ko. At si Muhammad ang huling sugo. At si Jesus Christ ay isang propeta lamang. Yun lang. At inshallah subhanahu wa ta'ala, kung meron sa inyo dito ngayon, nagpapahayag na na siya ay gustong pumasok sa pananampalatayang Islam, huwag niyong alalahanin yung mga gawain sa Islam. Ang kailangan mo lang tumanggap at tumanggi. Yung gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, sino sa inyo ang gustong tumanggap at tumanggi ngayon? Mula sa mga hindi pa kababayan namin, hindi pa Muslim.
Allahu Akbar.
Meron ba? Yung kaninang ano, gustong, yung ready na kanina. Meron? Ha? Ikaw, brother.